Eh, bakit sila natatakot? Because of the post-enactment. Di ba hawak ng Office of the Speaker yung MAIP, hawak yung AICS, hawak yung TUPAD. O kung di ka bumoto, eh pwedeng hindi i-release kasi nga
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Eto, mga kababayan, pag-usapan natin. Ako si Tamba. O si Tamba na naman, mga kababayan. O Tamba Booking. O. Kasi bakit natin, binuking siya dito, mga kababayan, ng isang kongresista na kung saan isa ito sa mga bumanat at nagbulgar ng mga anomalya dyan sa nangyayari sa budget natin dyan sa Congress, mga kababayan, na pinanguluhan ni Tamba. Okay? At ito, kasi yun nga, ano ngang nabuking niya dito, yung panawagan ni Martin Romualdez, mga kababayan, na magkaroon ng open bicam. Hmm? Kasi nararamdaman nila at alam na nila, mga kababayan, na ang taong bayan ay naintindihan na kung ano yung mga ginagawa nila dyan sa Kongreso. Ah? Excuse me po. Alam na nila at yun na nga, isa sa mga paraang naisipan ni Martin Romualdez ay magkaroon ng open bicam. Okay? So, in-encourage niya na i-open sa lahat para makita sa lahat kung ano yung nangyayari during the BICAM meeting, mga kababayan. Pero ito, yan ay cover up lang pala kasi ito may binulgar dito si Congressman Toby Tiangco, mga kababayan. Okay. Oh. Excuse me po, na isinisipon tayo dito ngayon, mga kababayan. Pasensya na talaga. Ito. Share natin yung video nito. By the way, bago natin i-play itong video, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? So ito, umpisa na natin. Naka-speed up ito, mga kababayan, para marinig talaga natin si Toby Tiangco.
Ang nangyayari, tingnan mo ah, madami tayong dapat baguhin eh. Number one na dapat baguhin. Ang lahat ng bills na pina-file natin, okay, di ba bago i-approve for second reading, di ba committee amendments, then individual amendments. Tsaka mo pa lang aaprubahan yung second reading. Pero dun sa budget, dun sa GAA, ano yung napakasamang ginagawang practice dyan? Committee amendments, tapos sasabihin, i-approve sa second reading, and authorize a small committee na gumawa ng individual amendments. Yung small committee na yon, walang minutes yun. So para mo silang binigyan ng blank check, di ba? Eh bakit yung pinakamahalagang batas pa na ginagawa natin, hindi natin sinusunod yung proseso? So dapat dito sa budget na to, Hindi natin naaprubahan kung hindi tapos yung individual amendments. Huwag natin aprubahan on second reading kung hindi tapos yung individual amendments at wala ng small committee. So ibig sabihin,
Yung mga kababayan, linawin lang natin ha. Kasi ang normal kapag gumagawa sila batas, kasi yung budget naman talaga mga kababayan, yung GAA, General Appropriations Act, or GAP, General Appropriations Bill, then kapag pinirmahan na, magiging G Act na. Okay? So, batas din yan. So, katulad din ng ibang batas. So, anong nangyayari? So, pinapag-usapan and then magkakaroon ng individual amendments and then approvan doon sa second reading. Pero dito mga kababayan, sa budget, okay? Sa budget, ano nangyayari? Ang ginagawa nila, ha? Wala nang individual amendments. Diretso agad approve sa second reading. Di ba? Wala nang individual amendments, approve sa second reading, pero pagkatapos mag-approve ng second reading, doon na magkakaroon ng small committee. Na kung saan, yung small committee mga kababayan, sila-sila na yung maglalagay ng mga amount o magkakaroon ng individual amendments na kung saan pwede talaga nilang ipasok doon kung ano yung mga gusto nila mga kababayan. Ha? O, ito, malinaw ha. Klaro-klaro na ito. Kasi dito natin maintindihan mga kababayan kung bakit until now, kahit alam ng mga kongresistang sira-sira na ang pangalan ng Congress or ng Kamara or ng House of Representatives, patuloy pa rin nilang binoto ito si Martin Romualdez bilang House Speaker. So naintindihan natin ngayon kung ano yung pinanghahawakan ni Martin Romualdez at ano yung kinatatakutan ng mga kongresista. Lalo na yung mga bumoto mga kababayan. Ito, patuloy natin.
kung ano yung inaprubahan on second reading, yan yung final version. So wala nang insertion doon. Di ba kasi transparent eh. Lahat isa-isa mong sasabihin yung iyong individual amendment. Tapos sasabihin ng chairman kung tatanggapin niya o hindi. Yun ang napakahalaga. Di ba doon nagkakaroon ng, alam naman natin, hindi tayo pinanganak kahapon, di ba? Ilang beses ko na rin-raise yan eh. Di ba bakit may small committee na ilang tao lang? Bakit hindi transparent dito i-propose ng bawat member yung amendment at tanggapin o hindi? Tapos pag in-approve natin ang second reading, wala na pwedeng galawin doon. Kasi ang nangyayari in the past, aaprubahan yung second reading, tapos mababago pa kasi yung small committee lang ang magbabago. So hindi ko pwede yan.
Sir, mas malakas kaya yung impact ng proposal niyo kung independent kayo or sumama kayo sa majority? I mean, what are the chances na mapakinggan siya?
Eh, titingnan natin. Pag hindi pumayag yung mayorya dyan, ibig sabihin may tinatago sila. Kasi bakit mo gusto ipasa sa small committee?
Oo.
Bakit ayaw mo? <coughs> Bakit ayaw mo na dito pa lang pag-usapan? Okay, number one po yan. Number two, dapat wala ng post-enactment. Kasi ang pinagbawal doon sa PDAF is yung post-enactment ng budget. Ano yung ibig sabihin ng post-enactment? Okay, papasa natin yung AICS. Papasa natin yung TUPAD. Papasa natin yung AKAP. Ano nangyayari pagkatapos ng budget? Di ba susulat kami sa office, papasok kami sa portal ng Congress at doon kami hihingi ng pondo sa Office of the Speaker. So bakit kami humihingi ng pondo sa Office of the Speaker, eh nandun na yun sa budget? Dapat pag napasok na yun sa department, wala nang intervention ang Kongreso doon. So bakit pinasa yung mga social services na to, kahit yung MAIP, bakit kami kailangan humingi o pumasok doon sa portal para humingi ng pondo para doon sa aming distrito? Dapat doon sa budget, naka-indicate na kung ano yung amount per district. Parang yung mga infrastructure project, di ba? Dapat naka-line item. Magkano? Para hindi pa pwedeng naipasa, tapos sino may hawak ng lump sum, tapos papasok kami sa portal ng Congress, tapos doon kami magre-request. Post-enactment yan. Ibig sabihin post-enactment intervention. Napasa na yung budget, ginagalaw pa after.
May involvement
Oh, dapat wala nang involvement. So yan yung dalawang napakahalaga.
Sir, given your vigilance sa budget, may preferred kang approach here?
Oo. Hindi. Mag-elect na sila ng approach bukas.
Ito mga kababayan na, oh, may magandang plano nila ni Toby Tiangco dito mga kababayan. And I think meron pang sasali na ibang kongresista ha, papanig dito kay Toby Tiangco. So anong plano nila? I-request uli nila na magkakaroon ng uniform na proseso ang General Appropriations Bill na kung saan katulad ng ibang mga pinapasang bill or na batas na kung saan ipipresenta sa lahat, makakaroon ng individual amendments. Tapos, yung committee magdi-decide kung i-approve or hindi. Bago mag-approval doon sa second reading. Di ba? Kasi pag approve na sa second reading, wala ka nang pwedeng gawin. Kasi ang nangyari nga sa budget, ipresenta sa lahat, tapos approve muna sa second reading. At doon na magkakaroon ng small committee na magkakandak ng individual amendment. So most likely mga kababayan, in-expect natin na yung mga miyembro ng mga small committees dyan sa Congress, or most likely kung sino mang i-organize ni Martin Romualdez dyan mga kababayan, ay yung mga taong malapit sa puso ni Martin Romualdez.
Either malapit sa puso or malapit sa negosyo, mga kababayan. Kaya nga dati natatandaan ninyo si Zaldy Co. Ang dami ngang nagtataka doon kung bakit naging appropriations chairman in the first place. Kung hindi ako nagkakamali, second term pa niya. At the same time, first or second term pa niya, at the same time, under siya ng party list. Di ba? Yet, Appropriations Committee, isang napaka-importanteng committee kaagad. Yung Appropriations Committee, yung nagha-handle ng budget. Di ba? Pero, well, of course, alam naman natin, negosyante si Zaldy Co, may hotel, may, I think, contractor din. Mukha na magkasundo sila ni Martin Romualdez. Ito, patuloy muna natin.
Hindi, meron kang yan, sana
Hindi, kahit sino. Basta yun lang. Sinabi ko na. So yun, talagang hindi na talaga tayo dapat pumayag dun sa small committee. Hindi na pwedeng, kung ano in-approve on second reading, yun na yun.
Kung anong plano mo dyan? I-plenary mo ba or ipapasok mo siyang provision? Paano yung para
Hindi. Kaya nga, siguro na lahat naman sila manonood ng news, di ba? Di, malalaman na nila na yun yung ano. Kasi pag hindi ka pumayag, of course, formally i-propose ka yan. Pero pag hindi ka pumayag, ano tinatago nyo? Bakit nyo gusto ilagay sa small committee? Sinasabi ko ulit, lahat ng batas na pinapasa dito, bago mag-approval on second reading, committee amendments, individual amendments, tapos second reading. Ibig sabihin, pagkatapos ng second reading, wala nang babaguhin. Pero pag budget, committee amendments, approve mo muna on second reading, tapos bigyan mo ng authority yung small committee na baguhin pa ulit. So, sikreto yun, di ba? Hindi transparent. So, isa-isa kami magbigay ng individual amendments namin.
Cong, why did you not vie for the speakership?
It's not up to me, di ba? It's not up to me. It's what my colleagues want. Kung ano yung gusto nila.
Pero kung di ba
Banat dito sa Toby Tiangco, mga kababayan. Tingnan niyo yung statement ha. Tinanong lang, oh, bakit you're not vying for speakership? It's not up to me. It's what my colleagues want. Anong ibig sabihin niyan, mga kababayan? Alam nila. Alam nila kung ano ang ginagawa ni Martin Romualdez. At at the same time, alam nila na mali ang ginagawa ni Martin Romualdez. Malaki ang korupsyon na nangyayari at dyan sa ginagawa ni Martin Romualdez. Alam nila na sirang-sira na ang Kongreso dahil dyan sa ginagawa ni Martin Romualdez. Pero, mga kababayan, that's what my colleague wants. Dito natin makikita na itong mga buaya na to, wala silang pakialam kung ano ang sasabihin ng taong bayan dyan sa Kamara o dyan sa House of Representatives. Kahit tinatawag na sila ng mga buaya dyan, kahit tinatawag na silang mga kawatan, kahit tinatawag na silang kahit na ano dyan, Wala silang pakialam. Kasi yan yung gusto nila. Yan yung ginagawa ni Martin Romualdez na kung saan napakadali ng pera, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
Nung nakaraan sinabi niyo na mayroong mga
Hindi, sabi ko, eh siyempre, yun na nga yung sinasabi ko, eh, bakit sila natatakot? Because of the post-enactment. Di ba, hawak ng Office of the Speaker yung MAIP, hawak yung AICS, hawak yung TUPAD. O kung di ka bumoto, eh pwede hindi i-release kasi nga nagre-request kami doon eh. So hindi pa pwede yan kasi yan na nga yung dineclare na unconstitutional. Ang sabi ng Korte Suprema, pag naipasa yung budget, wala nang intervention yung Congress. So ibig sabihin, pag naipasa na yan, hindi na dapat ka humihingi doon. Kung hindi, doon ka sa department hihingi. Bakit kami dito humihingi ng pondo?
Di ba natatandaan nyo mga kababayan? Eh, ilang buwan na natin itong pinag-usapan patungkol dyan sa mga AICS, MAIP, TUPAD, AKAP. Kasi in the first place, bawal yan. Di ba? Hindi naman sila, pwede naman lang ibigay yan sa DSWD. Sinasabi nga na yan ay legal, vote buying na ginawang legal. Yet mga kababayan, at the same time, ang daming nag-deny na wala raw nakatatanggap ng mga ganyan. Pero ngayon ito, oh yan. Oh, sinasabi dito ni Toby Tiangco na talaga totoo talaga yan.
Di ba dapat sa department kami hihingi? Kasi daw nakalodge yung ano. Oo.
Sir, naniniwala kayo marami raw racket sa flood control projects. Ano masasabi?
Hindi lang sa flood control project, sa mga projects. Pero syempre, yun yung nakita ni Presidente, di ba? Nung nag-iikot siya, tsaka kami, Navotas kami, di ba? Syempre talagang I feel passionately about the flood control projects, di ba?
Sir, tanong ko lang, yung 77 scheme, totoo ba yun? Yung binabanggit ko naman.
Totoo. Di ba?
Oo.
Pag sumama ka sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, totoo yun.
Ano masasabi, sir?
Alam ko eh, nabigyan ako nung pumunta ako eh. O ngayon, kung sinong congressman ang makikipagtalo na hindi totoo, pakitaan tayo ng cellphone.
Sabi ni Cong. Joey dati, hindi.
O sige, sabi mo, pumunta siya dito, pakitaan kami ng cellphone. May message siya na matatanggap mo eh. O.
Ano yun, sir? Ano yung pondo na yun, sir?
Oo, mga kababayan, na ang dami, sabi ko, ang dami nang nag-deny dyan. Binulgar yan ni Mayor Magalong yang 777 scheme. Ah, di ba? Kung saan kapag pumunta ka, meron kang 7 million, mga kababayan, diyan sa mga ayuda-ayuda na yan. Oh, eto kinumpirma. Oh, bakit kinumpirma? Kasi ito siya nga nakatanggap, mga kababayan. Ang issue ko lang dito ni Toby Tiangco, mga kababayan, bakit ngayon lang ito nagsalita? Well, nagsalita ito after the election. Pero, yun nga, bakit ngayon lang?
Nakukonsensya kaya, mga kababayan? Well, buti na lang sana kung nakukonsensya. Or baka ang masama dyan, eh, nagsasalita ka ngayon kasi naiisahan ka, pwede, yan yung masama. Well, assume natin na nakukonsensya si Toby Tiangco, nagpapasalamat tayo kapag ganyan. O, di ba?
Hindi, yan yung ano, di ba? Pag sumama ka sa bagong, ano ba yun?
BPSF.
BPSF. Pag sumama ka doon, meron kang 7 million AICS, 7 million MAIP, 7 million TUPAD yata, ganun. O di ba post-enactment na naman yun, di ba? Yan yung tinatawag na pork barrel. Kasi pork barrel, nare-release kung kanino mo gusto, hindi based doon sa budget. O sinong congressman makikipagtalo sa akin na hindi totoo yan? Pakitaan kami ng cellphone. Papakita ko, may message yan, eh, na nare-release sa'yo.
So open din kayo, sir, dun sa #OpenBicam?
Open ako sa open bicam. Pero sabi ko nga, hindi lang naman doon nagsisingit sa open bicam. Ang mas importante is doon sa small committee. Small committee, ilang tao lang yon. Tsaka, di ba dapat, dito may minutes. Di ba? Lahat ng proposal mo, kung tinanggap o hindi. Doon sa small committee, wala namang minutes yun eh. Magugulat ka lang, pagtanggap mo ng GAB, HGAB, iba-iba na.
So, ibig sabihin na useless yung open bicam kung meron pa rin mga small committees.
Hindi, okay. Hindi, okay. Yun yung first step kasi kami muna magpapasa. So doon pa lang sa House, dapat wala na yung small committee. Dalawang beses kasi nagkakaroon ng insertion dyan, di ba? Isa, doon sa small committee. Okay? Kasi doon nagbabago, di ba? Second, doon sa BICAM. At dapat doon sa BICAM, ang pwede mo lang baguhin, technically naman sa BICAM, is yung disagreeing provisions lang. Okay? So, kaya maganda yung sinabi ni Presidente, if he has to veto the budget, he will veto.
Sir, in short, pwede bang sabihin na pinupolitika ni Speaker ang budget to his advantage, in your view?
Do I have to say it?
Napakabobo na pa na tanong, mga kababayan. Klarong-klaro na yan. In-explain eh. Sa buong explanation ni Toby Tiangco, yan yung punto dyan, na yung budget, pinopolitika. Naku, tinanong pa. Pause muna natin dyan, mga kababayan, kasi tapusin natin to. Well, anyway, ito, mga kababayan, yung punto dito ha. Bakit? Kasi yun nga, yan yung tanong natin. O, buking dito si Tamba, mga kababayan, kasi pinapalabas niya ngayon na magkakaroon tayo ng open bicam para walang issue. Kasi ito, sa pagsabi ni Tamba dyan na magkakaroon ng open bicam, indirectly inamin nila na totoo yung mga binulgar ni PRRD at ni Congressman Ungab patungkol dyan sa mga insertions at mga blank items, mga kababayan. At naintindihan ng mga tao na dyan nagkakaroon ng malaking nakawan.
At ito mga kababayan, binulgar. No, itong open bicam, posibleng maliit lang or walang kapag magkakaroon talaga ng open bicam, posibleng wala magkakaroon na hindi magkakaroon ng insert ng mga projects dyan. Pero yung small committee talaga na sinasabi dito ni Toby Tiangco na naka-assign dyan pagkatapos ma-approve ng anong tawag nito? BICAM or second reading din, doon na magkakaroon ng maraming insertions mga kababayan. So, niloloko tayo dito ni Martin Romualdez. O, papalabasin na magkakaroon ng open bicam at titignan, papanoorin ng mga tao na kung talaga, oo, wala talagang nangyaring dayaan, walang mga insertions at iba pa. Pero nandyan pa rin yung small committee na kung saan doon nila imamaniobra yung mga kalokohan at gusto nilang mangyari. Di ba? So ito na nga, simple lang naman ang isa sa mga solusyon dyan na nakikita dito ni Toby Tiangco. Simple lang naman. Di ba? Gawin, ihalintulad natin dyan sa ibang ordinaryong bill na kung saan, o present ninyo lahat, presenta ninyo lahat dyan sa plenary, okay? Sa common na mga, o sa lahat, sa buo. And then, yun na nga, magkakaroon ng individual amendments. Tapos, mag-approval doon sa second reading. Para pagkatapos ng second reading, wala na talaga. O, di ba? Simple lang. Ito mga kababayan, dito natin makikita na talaga ito. O, sa huling video ko, pinag-usapan yung flood control. At ito, dito, binulgar ni Toby Tiangco na hindi lang naman talaga flood control ang may issue. Lahat, ang daming projects na kung saan yung mga kongresista ay kumikita. Di ba? Kumikita yung mga kongresista. Ito na nga, hinamon pa ni Toby Tiangco, kung sino yung nagsasabing hindi totoo ang 777. Hinamon niya, magpakitaan tayo ng cellphone kasi may message yan. So ano nangyayari ngayon? Oh. At bakit yung iba tahimik lang? Bakit yung Makabayan Bloc, ha? Yung ibang party list na nagsusulong ng accountability, anti-corruption at iba pa, bakit ang tahimik? Kasi mga kababayan, isa din yan sa mga nakapagbenepisyo sa ginagawa ni Martin Romualdez. Kaya nga dito natin maintindihan, mga kababayan, na yung ginawa nila kay VP Sara na pagpa-impeach, kasi yan ay hindi nila titigilan hanggang 2028, mga kababayan. Hindi nila titigilan si Sara hanggang sa 2028. Kung tayo taong bayan, hindi tayo magising dyan at sasang-ayon tayo sa gagawin ng Congress na i-impeach si VP Sara, tayo ang talo. Kasi alam nila, alam ng Congress na si VP Sara lang ang lumalaban sa kanilang mga ginagawa. Si PBBM, hindi yan lumalaban. Sinasabi lang yan ngayon kasi SONA. Pumirma nga. Noong 2025, pumirma nga. Imagine niyo from 200,000, 200,000, 200 billion worth of flood controls na request niya. Dinagdagan ng Congress ng 500 at naging 700 billion. In-approve nga niya. In-approve ni PBBM. So, alam natin, dito natin malalaman niya si PBBM. Salita lang yan. Wala yan sa gawa. Kaya nakikita ng Congress na kalaban dito ay si VP Sara. Kaya talaga hindi nila titigilan yan hanggat hindi yan maalis sa pwesto. Kasi kapag maalis yan sa pwesto, tiba-tiba sila dyan. Lalo na yung mga fronts ng NPA, mga kababayan, na tumatanggap din ng pera galing kay Romualdez. O, comment kayo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi nyo dito. Okay? So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.